Magandang hapon mga idol. Ito naman tayo mga idol, gawa tayo ng rubber bushing nito mga idol. Ito siya. Ito yung lalagyan natin mga idol, nakaganyan siya. Yan. Kaya ito idol na kaltasan ko na yung isa. Yan, ito naman kabilang ating sukatan. Yan siya idol, at lalagyan pa natin ito ng guhit. Parang ganito siya idol. May maliit kasi ito na gawa ko na. Yan. Tapos kuguhitan natin mga idol. Yan. Para lang siya din idol na ano, parang rubber damper. Sa ano daw to idol? Pabrika ng <clears throat> malaking pabrika, sa makina daw to. Guhitan lang natin mga idol. Kailangan natin guhitan mga idol para makuha natin yung ito ang ipapasok na naman natin dito idol. Lagyan natin ng butas. Yan. Ito mga idol at tanggalin muna natin. So matrabaho siya gawin mga idol. Yan, at kaltasin pa natin ito mga idol. Ito mga idol, lagyan natin ito para kakaltasin din natin yan mga idol. Pasensya na kayo doon sa ating video, medyo maingay dahil may nag-grinder dito sa kabila. Puro kasi shop dito sa lugar namin mga idol. Ito mga idol at atin ang kaltasin. Medyo matrabaho siya mga idol, kaya tiyagaan lang talaga. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Sa walang sawang suporta. At sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. Ayan mga idol. Teka, tiyaga lang talaga mga idol. Kahapon pala tayo, kagabi pala ito dumating idol sa atin. At bago ko tinanggap eh, matagal ko muna pinag-isipan mga idol, baka ako hindi ko kayang gawin. Dahil nga iba ang ano niya.
Iba yung pagka-forma niya mga idol. Ngayon lang ako nakagawa nito mga idol. Sa tagal ng panahon. 20 years na tayo mahigit dito idol. Ngayon lang ako nakagawa ganito. Kaya pinag-isipan ko muna kung paano gawin. Yan, tatlo nga pala to idol ang ating gagawin. Dalawang malaki, isang maliit. Hindi ko alam idol kung ano tawag nito, kaya kung alam nyo idol, i-comment na lang kayo idol sa aking video para malaman ko lang idol kung anong pangalan nito. So mga idol, at ikabit na natin. Ah, mayroon pa pala <laughs> isa mga idol, kala ko tapos na. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper, Sitio Hulo po. PM na lang kayo mga idol kung interesado po kayo sa aking gawa mga idol. Kasi kung sa video ko pa kayo mag-message idol eh, mag-comment eh, hindi ko kayo kagad ma-replyan sa dami na nag-comment sa atin mga idol. Kaya diretso lang kayo sa aking messenger. Sa mga idol. At tanggalan natin ang kanto. <clears throat> Na mga idol, at malapit na tayong matapos mga idol para makita nyo ating finished product. Ayan mga idol, at tiyagaan lang talaga mga idol yung ganitong trabaho. Kala ko mga idol di ko kayang gawin, kaya sinubukan ko. So mga idol, ito idol, nakagawa na tayo ng ano, dalawa, isang maliit saka isang malaki. Yan ang nagawa natin idol na isa. Ayan. Ayan, tiyagaan lang idol pag-ukit. <clears throat> Dalawang malalaki idol, ayan. Tapos ito naman yung maliit. Ayan. Dito naman nakalagay mga idol yung ano. Ayan.
Yan, kaya kinapalan ko ng konti mga idol. Sabi kasi nung may-ari, maganda kapalan. Ito idol yung dati niya, oh, ito lang natira. Kaya yan, isang maliit lang, tsaka dalawang malaki ito. At malapit na natin matapos mga idol. Para kita nyo na yung ating yari mga idol. Siya mga idol, at ikabit na natin. Ayan. Ito yun mga idol. Lagyan natin tubig mga idol para dito. Maliit pala to idol. Ito, kaya pala ayaw kumasya. Ito idol yung malaki. Pinaka-asawa niya. Ito na natin idol. Ito. Ayan siya mga idol yung ating finished product. Yan. Yan idol. Dito. Dalawang ganito kalaki ang ginawa natin. Yan. Saka yan, yung maliit. Lamang po mga idol, kung nagustuhan niyo po ang aking video mga idol, paki-follow naman po at paki-share na rin. Samahan niyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Siya, mga idol. Talagang ano siya mga idol, oh. Pwede baliktaran yan idol. Tanggalin natin. Pag kinabit yan kahit anong ayan yan idol, pwede rin pag ganito ang kabit. Ayan. Ayan, ayan siya mga idol. Dalawang piraso, maliit at saka malaki. Ayan, yan lamang po mga idol. Bye bye.